Hala grabe, sa halagang 8,667, meron ka ng 2-door na ref, no frost at inverter na. Pwede ka na rin makapag-uwi dito ng aircon sa halagang 7,920 pesos at Carrier na ang brand. At ang lahat ng to ay brand new at meron pang warranty, kaya naman kung nagbabalak kang bumili ng appliances, tara samahan niyo ako dito sa Mang Kosme. At located nga lang yan dito sa may Metro Manila, Concepcion Street, East Service Road, Buli, Muntinlupa City. Open nga sila mula Monday to Sunday alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. At yung mga brand na in-offer nga nila dito is Condura, Carrier, Kelvinator, Midea at Toshiba. Pinakaunang bumungad nga sa amin dito itong mga washing machine dahil tag-ulan nga kaya napakarami nga daw nilang stock ngayon. Ito ngang Midea na 8.5 kilograms, 13,996 pesos na lang.
Midea na 9 kg top load, fully automatic inverter. Dati po siyang 20,995. 14,696 na lang po dito.
At bukod sa top load, meron din sila dito mga available na front load na washing machine. Kahit nga maulan na ngayon, marami pa rin talagang bumibili ng aircon kasi nga napakamumura na nga lang ng mga aircon nila dito. Tulad na nga lang nitong 0.5 na Carrier, 7,920 pesos na lang. Ito namang Midea na 0.75, 10,997 na lang. Anyway, sa mga appliances pala nila, meron tayong tinatawag na Class A, Class B at Class C. Pag sinabing Class A, ito yung mga appliances na meron pang box, walang dent or any scratch. Sa Class B naman, wala na tong karton o di kaya may sira na yung mga karton. At sa Class C naman, ito yung mga meron ng dent, scratch, stain at saka wala na rin karton. At ito nga yung mga sample ng mga dents nila sa ref, pero ito ay brand new at wala ngang sira at may warranty pa. Meron nga sila dito mga direct cooling at meron din sila dito mga inverter na no frost.
Ito po ay ano, Class C na no frost, 8,667 na lang po.
O di ba grabe, sa halagang 8,000 makakapag-uwi ka na ng ref inverter pa. Sama-sama na nga rin pala itong mga klase nila at magkakasama rin yung mga class A nila na ref. Habang nag-iikot-ikot nga kami rito, marami na rin talagang bumibili at marami pa nga dumadating ng mga customer. Pero kung maliit lang naman yung space niya sa bahay, meron din sila dito mga available na maliliit na ref tulad na nga lang nitong Kelvinator at Condura. Pumunta nga muna ako dito sa mga gas range kasi isa talaga to sa pangarap kong lutuan. Kaso nga lang wala talaga ako mapaglalagyan nito dito sa may kusina namin. Nako, kung pwede nga lang ay baka naiuwi ko na nga yun. Halos araw-araw talaga maraming customer dito, lalo na pagka Sabado Linggo. Ito nga yung mga i-deliver nila, mga nakabox na at yung iba nga ay nakabalot pagka ganitong klase. Mga ready to deliver na yon at maya-maya nga pumasok ako dito sa loob kung nasan nga yung waiting area pati itong mga small appliances. Kaya pag pumunta talaga kayo dito, make sure nga na marami kayong dalang pera kasi mawiwili talaga kayo sa pamimili ng mga appliances. Pero kung wala naman kayong time para pumunta dito, pwede kayong umorder online sa kanilang website na www.mangkosme.com. Pinaka nagustuhan ko nga dito itong dehumidifier kasi perfect to, lalo na kung mga kahoy yung mga gamit nyo sa bahay, iwas mold. Sa sobrang dami nilang small appliances dito sa loob, parang lahat nga gusto ko nang iuwi. Char! Dito nga rin sa loob ng kanilang waiting area, nandito yung mga split type na aircon ng Carrier. At yung ganito nga na 1 HP na Carrier, 25,000 pesos na lang yan.
Ilang months ang warranty? Dito ma'am sa split type, ang warranty is 6 months po yung parts and labor, 1 year yung compressor. Basta po ang mag-i-install is authorized po ni Dura Carrier. Pag hindi po siya authorized, void po yung warranty.
Pati nga vacuum, meron din sila dito mga available, pati na rin air fryer, yung ganito nga pang dalawahan na siya. Dito nga sa kanilang waiting area, kung saan nag-aantay yung mga for payment, hindi ka na talaga dito mababagot kasi bukod sa mga small appliances, nandito na rin yung mga available nila ng mga cellphone. Paglabas ko nga sa kanilang waiting area, nandito naman naka-display yung kanilang mga rice cooker, pero yung price nga nito, depende kung gaano nga kalaking rice cooker na kukunin nyo. Finally nga, makakapag-upgrade na kami ng TV from 32 inches to 65 inches. Grabe agad-agad.
Mode of payment natin, ma'am, cash, debit card, credit card, PayMaya, GCash, GGives, tapos meron na rin po tayo ano, BillEase po.
Ah, may BillEase na rin pala kayo. Hulugan yun.
Hulugan po yun.
Grabe, narinig niyo yun. Meron na silang hulugan ngayon sa BillEase. Pero dahil wala nga silang stock ng TV at naka-pre-order ngayon, kaya naman 4 to 7 days daw bago ma-deliver sa amin. Kaya ano pa inaantay nyo kung naghahanap kayo ng mga murang appliances, sugod na dito sa Mang Kosme.